So magandang araw sa inyo mga lods, at medyo natagalan tayo sa pag-upload at ito si Parang Nip yung kasama namin at nasa barangay Kasibang kami ngayon. Mag-uumpisa papunta sa aming barangay at hindi na lang tayo nagtagal. Tayo na si Parang Nip, ready na para mag-dive. Nauna na siya sa atin. So tayo naman yung susunod. So let's go na. At kamusta tayo? Nasa mabuti kayong kalagayan mga lodi at mga master. At ito, dive na tayo. So ito yung first fish natin sa dive na ito, isang dalagang bukid. Yun siya mga lods, dalagang bukid ka. Good size na yung dalagang bukid na ito. At high tide kasi mga lods, kaya hindi tayo makapunta sa may medyo malalim. At hindi natin pinipilit yung sarili natin kasi hindi na natin kaya. At ito, pangalawang dive natin, isang leather jacket filefish or saguksak kung tawagin. Ayun, dinakot na lang natin, mga isang kilo na to. At syempre, hindi natin ibebenta to kasi masarap to pang sinabaw. Kaya goods na goods na, lalo na kung isisigang mo. Kaya pasensya na ulit sa mga naririnig nating background music na mayroong mga tilawak na manok at medyo maingay mga lods at hindi talaga naiiwasan kasi open lang yung bahay namin.
Pere. Taguksak. Taguksak mga lods. Or leather jacket fish.
Kaya maririnig natin yung mga boses na kung ano-ano. Kaya pasensyahan nyo na. At dito, dalagang bukid. Ayan. Tatamaan kaya sa pulkang dalagang bukid ka. Pero alanganin yung tama mga lods. Kaya hinawakan na lang natin. For sure na hindi na makakawala pa. Mga good size na sana. Kaso iilan lang yung nasa may medyo mababaw. At dito naman sa dive natin na to. Ayan, isang lapu-lapu. Sa pool yung lapu-lapu mga lods. Tapos meron pa tayong napanang dalagang bukid na hindi na nakunan sa video. Kaya eto na lang, isang good size na lapu-lapu. Tapos ayun, meron pang kasamang shell na natagusan ng pangtusok natin.
Apil naman.
At eto, dalagang bukid ulit. Pero hindi tinamaan. Pero nahuli yan ni Paring Nep kasi magkatabi lang kami. At eto, sinamuro kung tawagin dito sa lugar namin, pero dalagang bukid rin to. Ayun, sa pool. Tapos alanganin yung tama niya mga lods. Kaya hinawakan na lang natin para hindi na talaga makawala pa. Natatagalan tayo mag-upload mga lods kasi nagloloko na yung phone natin pang-edit. Tapos kaunti lang yung nakukuha natin views. At eto, isang tagbago yung nahuli natin. Bali dalawa yan sila. Ayan, iniilawan natin yung isa. Babalikan natin yan. Eto na. Nakadikit lang siya, kaya sapul talaga yan. Hindi na yan makakawala pa. Naubos rin natin silang dalawang magkasama. Mas maganda kasi pag madilim talaga at walang buwan pag nag-dive kayo sa mga isdang yan, kasi dito sa amin ay tumatakas yan pag maliwanag yung buwan at maiilap pa. At eto, dalagang bukid, nakatambay lang. Sa pool na naman ang dalagang bukid. Pero antayin lang natin mag-December at lumamig na yung dagat. Siguradong mas pupunta yan sa may medyo mababaw. So eto, dalagang bukid ulit. Sa pool kang dalagang bukid ka. Ayan. Medyo mga alanganin yung pagkakatusok natin, kaya hinahawakan na lang talaga. Sayang naman kung makakatakas pa. At dito mga lods, ayan, isang samaral. Sa pulkang isda ka. Bali marami yan sila at nakahuli niya si Paring Nip ng isa. Kasi yung unang tinusok ko ay nakawala. Kaya ayan na lang yung pangalawa na huli na natin. At ito, isang turutot o trumpet fish sa English siguro tawagin to. Good size na. Pang tinola na rin to. Ayan oh. Kinikilig pa siya.
At eto, kinuha na rin natin to, isang soldier fish. Ayan, pero ingat-ingat tayo dito mga lods kasi masakit kung makatinik. Hindi to gaya nung isang black eye soldier fish na hindi venomous. Ito venomous kasi to.
Masakit ako makatinik mga lods.
Yung ano niya, oh, yung tinik niya. At eto, nakita sana tayo ng isang balanak at meron pa isang palo, kaya pinalo na lang natin kasi nagulat yung balanak o banak dahil sa kanya. At eto, pangalawang samaral yung nahuli natin. At ayun, nasa pool mga lods. Puro matataba yung isdang to, kaya ang sarap sa sinabaw. At nag-isang kilo yung dalawang piraso. Kaya goods na goods na rin. At yan yung last fish natin. At eto na nga, umahon na kami dito ni Patrick. Kasi nasa may tapat na kami ng barangay hall at sa may seawall yung palagi naming inaahunan. Ayan yung huli natin. At nandito na si Pare Nep, nagpapahinga lang. Marami rin siyang huli. Meron pa siyang mga octopus na mahigit 1 kilo. So ito mga lods, at uwi na nga kami. Pero tiningnan muna natin yung huli ni Pare Nep. Kaya let's go na. Ayan siya. Marami-rami yung huli niya. Grasya na rin. Kaya uwi na kasi alam ko naghihintay na sa bahay para magluto na. At ito yung kabuuang huli natin ngayong gabi mga lods. Mga 4 kilos to 5 kilos rin siguro to.
Huli natin yung gabi mga lods.
Ayan.
May mga good sis.
Thank you Lord sa blessing sa gabi na ito. Kaya abang-abang lang sa shoutout natin mga lods.
Thank you, Lord.
So magandang hapon o araw sa inyo mga lods. At ito naman tayo sa ating panibagong shoutout sa mga nag-comment sa ating nakaraang videos. So medyo matagal tayo mag-upload kasi hindi na talaga kaya ng halos ng cellphone natin pang export sa ating editing up yung long video. Kaya nagplano ko na lang sana tumigil muna sa YouTube kasi hindi naman mahirap mag-edit. Kaso yung pag-export lang talaga yung matagal. Tapos Hindi na bumabalik yung views natin dati na umabot pa ng 1,000. At hirap na nga tayo sa 100 views, pero mag-upload pa rin tayo. Parang nanghinayang kasi ako na itigil yung paggawa ng YouTube videos kahit wala halos views. So wag na lang tayong magtagal. Kaya shoutout kay Master Jun Fishing TV, kay Bro Sagay Adventure, kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte, kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Raffy Spearfishing, kay Sir Danilo Adalim, kay Ma'am at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalim, at kay Rose Villahermosa ng Davao City, at kay Zen Zalango ng Pasig City. So maraming salamat sa inyong pag-comment sa ating munting videos mga lods at mga master at ma'am. At God bless po sa inyong lahat. At sa mga nanonood na gustong mapasama sa ating munting shoutout ay comment down lang po at leave like para maisama sa ating susunod na videos. So God bless po sa inyong lahat ulit at paalam.